Alam mo ba?
Karaniwang maasim at mapait. Yan ang lemon. Ginagamit itong sangkap sa mga pagkain, inumin, panglinis, hanggang panggamot. Pero alam nyo ba na ang lemon ay hindi pala isang natural na uri ng prutas na umuusbong sa kalikasan? Sa halip, ito ay isang hybrid o crossbreeding ng iba't ibang uri ng citrus fruits. Ang orihinal na lemon ay nabuo sa pamamagitan ng crossbreeding ng dalawang prutas, ang citron at ang bitter orange. Ang bitter orange naman ay isang hybrid din ng dalawang sinaunang prutas, ang pomelo at mandarin. Kumbaga sa family chain, ang lemon ay parang apo na ng pomelo at mandarin. Ang proseso ng paggawa ng hybrid na prutas ay matagal nang ginagamit ng mga agriculturist at scientist para makalikha ng mas magagandang uri ng halaman at prutas. Ang ganitong klase ng crossbreeding ay ginagawa sa pamamagitan ng manual pollination at selective breeding. Ayon sa mga pag-aaral ng University of California, Riverside, ang pagkakabuo ng lemon ay maaaring nagsimula pa noong panahon ng kanilang pagpapalaganap sa India, China at Burma. Dito raw unang na-develop ang citron at kalaunan ay ipinaghalo sa bitter orange na laganap sa mga bahagi ng Asia at Mediterranean. Base naman sa pananaliksik ng National Institutes of Health, gamit ang DNA analysis at genetic mapping, natuklasan nilang ang lemon ay walang pure lineage o walang original form na katulad ng iba pang natural na prutas. Ang tanong ngayon, bakit kaya nila ginagawa ang crossbreeding? Siyempre, para makagawa ng mas makabago at mas kapaki-pakinabang na prutas. Kung hindi nyo na itatanong, ang lemon ay mayaman sa vitamin C at antibacterial properties. At hindi lang ang lemon ang produkto ng crossbreeding. Marami pang iba tulad ng grapefruit, tangelo at sweet lime at maging ang matamis at maasim na orange mula sa pinaghalong pomelo at mandarin. Pero aminin natin, ang lemon ang pinakasikat sa lahat. Isa itong hybrid na nagwagi sa puso ng mga tao. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!